Kinumutan ng mayonnaise. Pagkatapos nilagyan ng toasted garlic bits sa ibabaw. May bago na naman tayong ulam na pagkakaguluhan kaya let's get it on! At nakabili na nga kami ng mga sariwang tilapia sa palengke. Medyo malalaki yung nabili namin. Dalawang kilot kalahati sa limang piraso. Pinalinis na nga yan at hinugasan na namin pagdating sa bahay. At ang ginawa ko nga, eh ginilitan ko na o hiniwa-hiwa ko na yung mga tilapia. Ito ay para manuot yung ating mga pampalasa hanggang sa kaloob-looban nito. Kung ano ang style mo, eh iyon ang gawin mo. Ginawa ko kasing parang dahon. At ere na nga ang ilalagay ko ay oyster sauce. Kaya hiniwa ko ng marami. Eh para lalo ngang pumasok sa loob. Kaya siguradong malasang malasa itong matatabang tilapia. Para naman sa ating palaman, eh naghiwa na nga tayo ng kamatis, sibuyas, siling berde na pansigang, bawang, luya, garlic powder, two tablespoon ng patis, at siyempre, paminta. Haluin natin at tikman din kung okay na sa inyo ang alat nito. Kung hindi, eh kayo na bahala mag-adjust dyan. Sa isang lalagyan, maglalagay tayo ng toyo at pipigaan natin ito ng tatlong pirasong kalamansi. Hindi yan sausawan ha. At maglalatag na nga tayo ng dahon ng saging na mayroong lemongrass o tanglad sa ilalim. Yung toyo kalamansi, iyan yung ipapahid natin sa ating tilapia. At syempre, ipapalaman na natin yung ginawa natin. Pagkatapos ay atin na itong babalutin. Atin itong i-steam ng fifteen minutos. Saktong-sakto lang ang fifteen minutes para dito sa ating malalaking tilapia. Eh halos hindi ka maiinip, maya-maya lang, eh pwede na natin yang hanguin. Teka nga pala, ikaw, ano ang paborito mong luto sa tilapia? Paki-comment mo naman dyan. Baka sa susunod, eh iyan ang gawin natin dito. At diyan na nga tayo maglalagay ng mayonnaise. Kumuha ka ng kutsara para maikalat natin ang mayonnaise dito sa tilapia natin. Mas maganda kasing tingnan kapag ka talagang nakabalot ng mayonnaise yung isang side ng tilapia. At syempre, ang crispy garlic bits. Talaga naman. And there you have it, K N D Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating version ng kinulob na tilapiyang matataba. Ang classic na lutong probinsya na habang tumatagal, eh pasarap ng pasarap pa.